Yun nga sir, bali nagka-armed conflict confrontation tayo sa ano sa target nato na si Harry Yam-oc Naganga.
Hmm.
Si ano si Harry Yam-oc Naganga is ano po siya is siya po yung suspect nato sa nahi, nahitabo na shooting incident diri sa Tagoloan, Baluarte, Tagoloan last Sunday. Then nag-continue sa prior din sa ano sir, prior dito sa nagang shooting incident na siya yung suspect. Ano na po siya sir, bali may wa- warrant of arrest na po siya na dalawa ka murder, isa sa Davao, isa dito sa Cagayan. Then ano rin po siya na uh, ano rin po, eh, escape from prison din po siya dito sa provincial jail. Bali nagpuga na po to na two years ago. Then ayun po dito na, na ano po na ano natin na na monitor po natin siya, tapos continue hot pursuit sa na, na nangyari last Sunday. Ito po, uh, pagka confront po natin sa kanya yun sir, bali nagkapalitan po tayo ng ng putok. Tapos yun po, na, yung neutralize na nato si Sir Harry, yun, natawag na tayo ng ng M D R R para ma, ano siya, ma-revive pa, tawag ng E O D kasi nakakuha rin tayo ng ano sa kanya, ng granada. Then, ayun po sir, bali na i-process kagabi yung ano sa crime scene po ng SOCO. Bali, ano siya, serve of warrant and ano po, continuous ano po, handman operation din po kasi siya man na suspect natin last Sunday na namusil siya diri sa Baluarte. Ano naman po, ang tama lang naman sa ano sa kung if, if I'm not mistaken sa ano sa left ano arm. Then nasa hospital man siya, nasa, nasa hospital man siya karon, hopefully makalabas na. Then yun sir, uh, nag-follow up ano kami operation, pero naay siya yung mga barel kasi nung ginamit niya sa ano sa Sunday na shooting incident diri sa Tagoloan, Baluarte Tagoloan is nine millimeter. Tapos prior pa sa kahapon, nung night ng Monday, ay nag-report dito na may tinuunan siya gamit thirty-eight. Then ang info sa amin is naa siya sling bag may dalawang granada uh, dala-dala. Then regard yung pag our confrontation namin, forty-five naman yung ano niya, baril niya, armas niya. So may may dalawa o tatlo na armas siya na ano, tsaka yung granada, yung hinahanap pa namin yung sling bag na may granada kasi yun yung delikado sa ato. Pati yung mga armas niya pwedeng gamit sa di ba maayo yung ano uh, magawain. Tapos yung dalawang murder case, dalawang ano niya, uh, warrant niya is murder case, lahat murder case yung dalawa. Tapos maka, makasuhan ko pa siya ng ano ng frustrated murder dapat sa last Sunday na ginawa niya. Desperado na siya na ano talaga, parang kahit siya kabalo na siya na mamatay siya kasi di siya pa ang buhay kasi kahit kay kapitan nag-ano siya na ano na nanghihinga siya ng lungon. Parang nakapre- nagpe-prepare na siya.
Ang kapitan sa Baluarte, naghingi siya ng lungon. Na, napaano pa, alot siya na pang-alot na pang para ano, ma, ma, maano sa buron, maganda yung tsura niya sa buron.
Burol.
Bagong alot siya.